Naranasan mo na bang makakita ng isang taong biglang nawala? Isang kaibigan, kapamilya o kakilala na kahapon lang ay kasama mo pa, pero ngayon, alaala na lang sila. Minsan hindi natin maiwasang isipin, bakit sila? Masama ba silang tao? Sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 13, may mga taong nagtanong din kay Jesus tungkol sa mga Galileo na nasawi. Ang sagot niya? Nakagugulat. Sabi niya, "Akala ninyo ba'y higit silang makasalanan kaysa sa inyong lahat?" Ang totoo, hindi sinusukat ng paghihirap o biglaang kamatayan ang bigat ng kasalanan ng isang tao. Ang mensahe ni Jesus ay mas malalim. Lahat tayo, anuman ang ating estado sa buhay, ay nangangailangan ng pagsisisi. Dahil kung hindi, isang kapahamakan din ang naghihintay sa ating lahat. Isang paalala na ang buhay ay hiram lamang at ang bawat sandali ay mahalaga. Pagkatapos nito, ibinahagi ni Jesus ang isang talinghaga, ang kwento ng puno ng igos. Isipin mo, may isang may-ari ng ubasan na sumisimbolo sa Diyos Ama. Sa gitna ng kanyang taniman, may isang puno ng igos at ang punong iyon ay ikaw, ako, tayong lahat. 3 taon nang pabalik-balik ang may-ari, umaasang makakita ng bunga, pero wala. Kahit isang piraso, wala. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga, "Putulin mo na yan, sinisira lang niya ng lupa." Pero ang tagapag-alaga na kumakatawan kay Jesus ay nagmakaawa. "Panginoon," sabi niya, "bigyan pa po natin ng isang taon. Huhukayan ko ang paligid niya at lalagyan ng pataba. Baka sakaling mamunga pa sa susunod na taon. Kung hindi, saka po natin putulin." Hindi ba't napakagandang pakinggan? Sa kabila ng ating pagiging baog sa kabutihan, sa kabila ng ating paulit-ulit na pagkukulang, may isang tagapag-alaga na patuloy na naniniwala at namamagitan para sa atin. Nakikita mo ba ang sarili mo sa kwentong ito? Ilang taon na nga ba tayong binibigyan ng pagkakataon? Ilang beses na siyang bumalik, umaasang may makitang pagbabago, ngunit pagkadismaya lang ang kanyang natatagpuan. Yung puno, 3 taon lang. Tayo, baka 10 taon, 20 taon, o higit pa. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos ay hindi napapagod. Ang paghuhukay at paglalagay ng pataba ay simbolo ng mga biyaya at pagsubok na ipinapadala ng Diyos sa ating buhay. Minsan, kailangan nating hukayin ang mga sugat ng nakaraan. Minsan, kailangan nating tanggalin ang mga damo ng kasalanan na pumipigil sa ating paglago. Ang pataba ay ang salita ng Diyos, ang mga sakramento, ang panalangin, lahat ng nagpapalusog sa ating kaluluwa para makapamunga tayo ng kabanalan, pag-ibig at kapatawaran.
Hindi ito madali. Masakit ang proseso ng paglilinis, pero ito ang tanging paraan para magbunga. At ang pinakamahalagang aral, ang isang taon pa. Ito ang panahon ng biyaya na ibinibigay sa atin ngayon. Bawat umaga na tayo'y nagigising, iyon ang isang taon pa natin. Bawat hininga, bawat tibok ng puso, iyan ang pagkakataong nagsasabing, hindi pa huli ang lahat. Pero ang tanong, hanggang kailan ang isang taon pa na ito? Walang nakakaalam. Maaaring bukas, sa isang linggo o kahit mamaya lang, tapos na ang panahon natin. Kaya't kapatid, kung naririnig mo ito ngayon, ito na ang iyong panawagan. Huwag mo nang hintayin na maubos ang panahon. Huwag nating sayangin ang habag at pasensya ng ating tagapag-alaga. Ngayon ang araw ng pagsisisi. Ngayon ang araw para simulan ang pagbabago. Magsimula tayong magbunga para sa Kanya. Salamat sa panonood. Kung pinagpala ka ng mensaheng ito, i-like at i-share mo sana ang video na ito para mas marami pa tayong maabot na puno na nangangailangan din ng pag-asa. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang pagninilay. Hanggang sa muli, manatili tayong namumunga sa pag-ibig ng Diyos.